Ang makapangyarihang panalanging ito ay isang deklarasyon ng pananampalataya laban sa lahat ng itim na mahika, mga engkantasyon, at mga sumpa na sumusubok na makaapekto sa iyong buhay. Sa pagdiyak sa Diyos, ibinabalik namin sa nagpadala ang lahat ng negatibong enerhiya, binabasag ang mga sumpa, at sinisira ang mga mahika na maaaring kumikilos laban sa amin. Sa pag-anyaya sa banal na proteksyon, ang panalanging ito ay nagdadala ng espiritual na kalayaan, pagpapanumbalik, at pagbabago ng isipan, tinitiyak na ang kapangyarihan ng kasamaan ay walang kontrol sa iyong buhay. Palakasin ang iyong pananampalataya at protektahan ang iyong sarili gamit ang makabagong panalanging ito na nagbabalik sa otoridad na ibinigay sa iyo ng Diyos. Tayo na sa punto, kapag ang kasamaan ay sumusubok na pumasok sa iyong buhay, nararamdaman mo ito, hindi ba? Ito ay ang mabigat na pakiramdam, parang may humaharang sa iyong daan. Nakaranas ka na ba ng mga ganitong sandali? Kung saan parang, gaano man kabuti ang iyong ginagawa, may isang bagay na hindi nakikita na patuloy na humihila sa iyo pababa. Alam ko kung paano ito. Marami ang hindi naniniwala sa espiritual na realidad ng mga labanan na ito, ngunit ako, bilang isang Kristiyano, masasabi kong totoo ito. Nakarating na ako sa mga sandali kung saan nagtanong ako kung bakit hindi umuusad ang mga bagay, kung bakit parang gumuho ang lahat sa paligid ko. Sa mga oras na ito, kailangan nating alalahanin ang isang makapangyarihang katotohanan. Binigyan tayo ng Diyos ng otoridad na ibalik ang lahat ng masama, upang masira ang mga kadena ng mga mahika, mga sumpa, at itim na mahika. At narito ang tanong, handa ka na bang gamitin ang otoridad na ito? Dahil, isipin mo, hindi lang ito tungkol sa paniniwala, kundi sa pag-angkin ng lakas na nasa iyong mga kamay. Iyan ang gagawin natin ng sama-sama ngayon. Huwag nating pahintulutan ang kasamaan na magkaroon ng huling salita. Ibalik natin ang lahat sa pinagmulan nito dahil, gaya ng alam mo, ang nasa atin ay mas malaki. Kung nakaranas ka na ng ganito, alam mo kung gaano ito maaaring maging nakabigat. At tinatanong kita, hanggang kailan mo hahayaan ang mga negatibong impluwensya na hadlangan ka? Ito na ang oras para kumilos. Nandoon na ako, kung nasaan ka, at ang sagot ay palaging pareho, panalangin, pananampalataya, at pagtitiwala na ang Diyos ay may kontrol. Kapag ginamit natin ang salita at ang kapangyarihan ng panalangin, ang kadiliman ay umaatras. Nararamdaman mo na ba ang pagbabagong ito? Yung sandali na ikaw ay nananalangin at nakakaramdam ng biglaang kapayapaan, parang may isang bigat na naalis sa iyong balikat. Naranasan ko na ito at alam kong maaari mo ring maranasan.
Kaya't sama-sama nating basagin ang mga kadena na ito ngayon. Ngayon, nagtanong ka na ba kung bakit mayroon tayong napakalaking kapangyarihan sa panalangin? Bakit, kapag nananalangin tayo sa pangalan ni Jesus, ang mga sumpa at mahika ay nawawala ng lakas? Ito ay hindi isang pagkakataon. Binigyan tayo ng Diyos ng otoridad na tapakan ang mga gawa ng kasamaan. Pinapaalala sa atin ng Biblia na ang ating laban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga espiritual na puwersang masama. Naisip mo na ba kung ano ang ibig sabihin nito? Ang katotohanan ay, sa espiritual na mundo, may mga labanan na nagaganap sa lahat ng oras. At kapag tayo ay nananalangin ng may pananampalataya, pumasok tayo sa digmaan na ito. Ngunit narito ang tanong, naniniwala ka bang mayroon kang otoridad na manalo sa laban na ito? Ako, personal, nakaranas na ng mga sandali kung saan parang ang kaaway ay nananalo, na ang kasamaan ay may higit na kapangyarihan kaysa sa akin. Ngunit nang alalahanin ko ang mga pangako ng Diyos, may nagbago. Alam mo ba kung ano ang kahanga-hanga? Hindi tayo kailanman pinabayaan ng Diyos. Binigyan niya tayo ng mga espiritual na armas. Nabasa mo na ba ito? Ang baluti ng Diyos, ang kapangyarihan ng salita, ang kalasag ng pananampalataya. Lahat ng ito ay nasa ating pagtatapon. Ang nangyayari ay, madalas, nakakalimutan nating gamitin ang mga armas na ito. Naramdaman mo na bang pinapayagan ang takot o pagdududa na umupo sa iyong puso, nang maaari mo namang ilabas ang pananampalataya? Narito ang isang pagninilay-nilay, tuwing ikaw ay humaharap sa isang mahirap na sitwasyon, isang pagsalungat na parang mas malaki kaysa sa iyo, ginagamit mo ba ang mga tool na ibinigay sa iyo ng Diyos? Hindi ka kailanman iiwan ng Panginoon sa isang laban. Inihanda na niya ang daan, binigyan ka na ng kapangyarihan na kailangan mo. Ang tanging kailangan nating gawin ay magtiwala sa kanyang pangako. At sasabihin ko sa iyo, nang simulan kong maunawaan ito, nagbago ang aking buhay. Nagsimula akong manalangin ng may higit na tiwala, na alam kong hindi ako ang lumalaban kundi ang Diyos sa pamamagitan ko. At ikaw? Handa ka na bang manalangin ng may tiwala, naniniwala na walang laban ang kasamaan sa kapangyarihan ng Diyos? Ngayon pag-usapan natin ang isang katotohanan na maraming tao ang hindi alam. Hindi dapat katakutan ang kasamaan kapag tayo ay nasa Kristo. Ang tanong ay, ilang beses mo na bang naranasan ang maparalisa ng takot sa hindi kilala? Marahil ay naramdaman mong may negatibong puwersa na pumapalibot sa iyo, isang pakiramdam ng panggigipit, at sinubukan ng takot na sakupin ka. Naranasan mo na ba ito?
Ang magandang balita ay, hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan. Naalala ko ang mga sandali kung saan naramdaman kong napapalibutan ng mga hindi nakikitang puwersa. Parang ang paligid ko ay mabigat, madilim, at sa tuwing sinusubukan kong umusad, may humihila sa akin pabalik. Naranasan mo na ba ito? Nang simulan kong maunawaan na ang takot ay isang armas na ginagamit upang tayo'y maparalisa, napagtanto kong kailangan kong tumugon sa ibang paraan. Sa halip na tumakas o magtago, sinimulan kong sabihin ng malakas ang mga pangako ng Diyos. At ito ang nais kong itanong, ginagamit mo ba ang salita ng Diyos bilang armas laban sa takot? Ang takot ay hindi maaaring umiral kasama ng pananampalataya. Kapag binibigyan natin ng puwang ang takot, sarado ang mga pintuan para sa makapangyarihang pagkilos ng Diyos. Naisip mo na ba ito? Sa tuwing nararamdaman natin ang takot na humahadlang sa atin, may pagpipilian tayong sumuko dito o bumangon sa panalangin, nagtitiwala na ang Diyos ang may kontrol. At dito nagiging napakahalaga ang panalangin laban sa masasamang impluwensya, tulad ng mga sumpa at mahika. Kapag tayo ay bumangon na may otoridad at tapang, nawawala ng kapangyarihan ang takot sa atin. Nasubukan mo na bang harapin ang takot sa pamamagitan ng pagdeklara ng salita ng Diyos? Naalala ko ang isang pagkakataon na sobrang natatakot ako, na halos hindi ako makapanalangin, pero sa oras na iyon, kailangan kong tumayo sa mga pangako. Minsan, ang takot ay parang isang pader na hindi mapagtagumpayan, pero malaman mo na sa sandaling bumangon ka sa pananampalataya, ang hadlang na iyon ay nagsisimulang bumagsak. Kaya, ano ang gagawin mo sa susunod na maramdaman ang takot? Mananahimik ka ba o ay dedeklara ang tagumpay na sa iyo na? Sama-sama tayong lumaban, alam na ang masama ay hindi kayang labanan ang kapangyarihan na nasa atin. At habang iniisip mo ito, hayaan mong itanong, handa ka na bang gamitin ang otoridad na ito at huwag hayaang mamuno ang takot sa iyong mga desisyon? Ngayon, may isang bagay tayong dapat talakayin, naniniwala ka bang ang masama ay umaabot lamang sa mga mahihina sa espiritu? Madalas nating iniisip na tanging ang mga malayo sa Diyos ang vulnerable. Pero, sabihin ko sa iyo, kahit ang mga matatag sa pananampalataya ay humaharap sa mga atake. Naramdaman mo na ba ito? Nasa panalangin ka, naghahanap sa Diyos, at sa kabila nito, pakiramdam mo ay may negatibong puwersa na gustong bumagsak sa iyo. Nasa sitwasyong iyon na ako. Akala ko, dahil sa pagsisikap kong maghanap sa Diyos ng buong puso, otomatiko akong protektado mula sa anumang masama. Pero ang katotohanan ay hindi nagpapahinga ang kaaway. Kung ikaw ay umuusad sa espiritual, susubukan niyang pigilin ka.
Naisip mo na ba ito? Ang katotohanang nararamdaman mong inaatake ka ay hindi nangangahulugang mahina ka. Sa katunayan, maaaring kabaligtaran, ikaw ay napakalakas sa espiritu kaya't nababahala ang masama. At iyon ang dahilan kung bakit kailangan nating magbihis ng proteksyong divina araw-araw. Narito ang tanong, kailan ang huling beses na nagdasal ka na humihiling ng proteksyon laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan? Dahil, tandaan mo, ang pagdarasal para sa proteksyon ay hindi senyales ng kahinaan, ito ay isang kilos ng karunungan. Madalas kong nililigtaan ito. Akala ko, basta't matatag ako, wala akong dapat ikabahala. Pero nang simulan kong manalangin na partikular na humihiling sa Diyos na paligiran ako ng kanyang proteksyon, nagbago ang mga bagay. Nagawa mo na ba ito? Minsan, nalilimutan natin na ang espiritual na laban ay patuloy. Hindi sapat na manalangin ng isang beses at isipin na tayo ay protektado magpakailanman. Ang proteksyon ng Diyos ay ina-update sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdarasal. At alam mo ba kung ano pa? Ang kalasag ng proteksyon na ito ay hindi lamang para ipagtanggol tayo, kundi para ibalik ang lahat ng masama na sinusubukan nilang ihagis sa atin. Ang bawat sumpa, bawat mahika, bawat negatibong enerhiya na sinubukan nilang ilagay sa ating buhay ay maaaring makansela at ibalik. Kaya, ang tanong na natitira ay, handa ka bang manalangin na may kumpiyansa at humingi ng patuloy na proteksyon mula sa Diyos, na alam mong siya ay tapat upang protektahan ka at iligtas ka mula sa lahat ng masama? Nakita mo na ba kung ano ang nangyayari kapag nagdarasal ka sa ganitong paraan na alam mong ang Diyos ang nangunguna sa laban? Pag-usapan natin ang isang mahalagang bagay. Napansin mo na ba na, minsan, ang masama ay sumisiksik sa mga pinakamaselan na bahagi ng iyong buhay? Hindi laging lumalabas ito ng hayagan na may malalaking palatandaan o sakuna. Minsan, mga maliliit na isip, pag-ugali, o kahit mga tao sa paligid natin ang nagdadala ng negatibong impluwensya. Naranasan mo na ba ito? Naalala ko ang mga sandali na parang lahat ay maayos, ngunit unti-unting napansin ko ang pagbabago sa aking kalooban, sa aking mga asal. At nang mapagtanto ko, napapalibutan na pala ako ng mga impluwensyang hindi nagmumula sa Diyos. Naranasan mo na ba ito? Maaaring iyon ay isang salita na ibinato ng ibang tao sa iyong buhay, isang negatibong komento na patuloy na umaabot sa iyong isipan.
Matalino ang kaaway, sinusubukan niyang makapasok sa mga paraang hindi natin agad napapansin. Naisip mo na ba ito? At ang tanong na natitira ay, paano natin matutukoy ang mga impluwensyang ito at putulin ang masama sa ugat? Ito ay isang bagay na sinimulan kong gawin ng aktibo, bantayan ang aking mga iniisip, ang mga salitang lumalabas sa aking bibig, at ang mga tao na nakakakonekta ako. Nagawa mo na ba ito? Dahil madalas nating pinapabayaan ang mga bagay na tila maliit, ngunit sa katunayan, nagdadala ng ulap ng negatibidad sa ating buhay. Minsan, napansin ko na pinapayagan kong maapektuhan ako ng ilang mga salita at sitwasyon, at ito ay nagbubukas ng mga pintuan para sa masama. Pero nang simulan kong manalangin ng aktibo, humihiling sa Diyos na ipakita sa akin kung nasaan ang mga puwang na iyon, nagbago ang lahat. At dito pumapasok ang makapangyarihang panalangin laban sa mga sumpa at mahika. Kapag nagsimula kang manalangin na may layunin, humihiling sa Diyos na ipakita at alisin ang lahat ng hindi sa Kanya, nagsisimulang lumiwanag ang mga bagay. Ngayon, isipin mo ito, ilang beses nang may pumasok sa iyong buhay ng tahimik at, nang mapagtanto mo, nagdudulot na ito ng pinsala. Handa ka na bang isara ang mga pintuang ito ng isang beses at para sa lahat at ibalik ang lahat ng masamang sinubukan nilang ipataw sa iyo? Ang panalangin na ito ay hindi lamang para sa malalaking laban, kundi pati na rin para sa mga maselan, yung mga nagsisimulang maliit, pero maaaring lumaki kung hindi tayo kikilos. Kaya, ang tanong na natitira ay, nakatuon ka ba sa mga maliliit na impluwensya at handa na gamitin ang otoridad na ibinigay ng Diyos sa iyo upang alisin ang mga ito bago pa man makapagdulot ng mas maraming pinsala? Ngayon, dumiretso tayo sa punto. Napansin mo bang ang masama ay walang kapangyarihan kung hindi mo ito bibigyan ng puwang? Minsan, naniniwala ang mga tao na ang mga sumpa, mahika, at negatibong enerhiya ay hindi maiiwasan, na wala tayong magagawa upang makaalis. Pero totoo ba ito? Ang katotohanan na kaunti lamang ang nakakaintindi ay na ang masama ay may kapangyarihang pinapayagan natin itong magkaroon. Naramdaman mo na bang parang may sumusubok na bumagsak sa iyo, at akala mo ay wala kang magagawa? Naranasan ko na ang mga ganitong sandali, mga pagkakataon na parang ang masama ay nananalo, at tinatanong ko ang aking sarili, bakit ito nangyayari sa akin? Pero, sa paglipas ng panahon, napagtanto ko na ang aking saloobin ang may malaking epekto. Kung masyado kong pinapansin ang mga espiritual na atake, at nagsimula akong maniwala na mas malakas sila kaysa sa akin, tila sila ay lumalaki. Naranasan mo na ba ito? Dito tayo dinala sa isang napakahalagang tanong, ano ang pinapabayaan mong lumaki? Ang takot, ang kawalang seguridad, o ang iyong pananampalataya at tiwala sa Diyos?
Napansin mo na ba na habang mas nakatuon tayo sa kapangyarihan ng masama, mas tila lumalaki ito sa ating buhay? Naalala ko ang isang beses na nahulog ako sa pagiging halos obsedado, sinusubukang unawain kung saan nagmumula ang mga atake, sa halip na tumuon sa kapangyarihan na ibinigay na sa akin ng Diyos upang tumayo at manalo. At narito ang isang tanong na maaaring magbago ng iyong pananaw sa espiritual na laban. Namumuhay ka ba na parang tinalo na ang masama o parang isang tao na alam na ang Diyos ang may kontrol sa lahat? Dahil, tingnan mo, ang masama ay maaaring sumubok, ngunit wala itong kapangyarihan sa sinumang nasa Kristo. Napagtanto ko na kapag nagpasya akong lubos na magtiwala sa Diyos at hindi ko pinapayagan ang takot o pagdududa, may nangyayaring kamangha-mangha. Ang masama ay basta nawawala ng lakas. Naranasan mo na ba ito? Ngayon, ano ang gagawin natin? Magpapatuloy ba tayong pakainin ang takot o tututok tayong pakainin ang pananampalataya? Kapag inilagay mo ang iyong sarili sa harap ng Diyos at ibinalik ang lahat ng masama na inihagis sa iyong buhay, walang espasyo para kumilos ang kaaway. At ang pinakamaganda sa lahat, ang kapangyarihang ito ay ibinigay sa iyo. Handa ka na bang gamitin ang kapangyarihang ito at isara ang mga pintuan na sinusubukan buksan ng kaaway? Ngayon, pag-usapan natin ang isang mahalagang paksa. Nagtanong ka na ba tungkol sa kapangyarihan ng mga salitang binibigkas mo? Madalas, binabawasan natin ang epekto na maaaring mayroon ang ating mga salita sa ating buhay at sa mga tao sa ating paligid. Nag-isip ka na ba tungkol dito? Ang bawat salitang lumalabas sa ating bibig ay may dalang espiritual na bigat, at ang bigat na ito ay maaaring magpala o sumpain. Naalala ko ang isang bahagi ng aking buhay kung saan nagsasalita ako ng mga negatibong bagay nang hindi ko alam na nililikha ito ng isang realidad sa aking paligid. Naramdaman mo na ba ito? Ang paraan ng ating pagsasalita ay maaaring magpakita ng ating nararamdaman at pinaniniwalaan. At ito ay makapangyarihan. Kapag gumagamit tayo ng mga salitang may pananampalataya, ipinapatawag natin ang proteksyon at kapangyarihan ng Diyos. Pero, paano naman kapag gumagamit tayo ng mga salitang sumpa, kahit na di natin alam? Ano ang nangyayari sa ating buhay espiritual? Naalala mo ba ang mga pagkakataon kung saan ang mga mababagsik o negatibong salita ay nakaapekto sa iyong buhay o sa buhay ng ibang tao? Nakakamangha kung paano ang isang pangungusap ay maaaring lumikha ng malalim na sugat. Napagtanto ko na kailangan nating maging intensyonal sa kung ano ang sinasabi natin.
At dito nagiging mahalaga ang panalangin. Sa panalangin, kailangan nating hindi lamang humiling ng proteksyon, kundi pati na rin ideklara ang mga pagpapala. Anong uri ng mga salita ang ginagamit mo upang magsalita tungkol sa iyong sarili? At tungkol sa iba? Nagpasya akong gamitin ang aking mga salita upang bumuo, hindi upang sirain. Nang simulan kong manalangin at ideklara na ang bawat negatibong salita na maririnig ko ay ibabalik sa nagpadala, nakikita ang pagbabago. Naisip mo na bang manalangin ng ganito? Ang gawin na ito ay naging isang makapangyarihang kasangkapan para sa akin. Sa halip na hayaan na ang mga negatibong salita ay makaapekto sa akin, sinimulan kong gamitin ang salita ng Diyos bilang kalasag. At kung ang pagbabago ay nasa iyong mga kamay sa pamamagitan lamang ng iyong pinipiling sabihin. Kapag tumatawag ka sa Diyos, humihiling na Kanyang wasakin ang mga sumpa at ibalik sa nagpadala ang lahat ng hindi mula sa Kanya, may nangyayaring kamangha-mangha. Nararamdaman mong malaya, protektado, at puno ng kapangyarihan. Kaya, paano mo maaaring baguhin ang iyong pananalita? Handa ka na bang simulan ang paggamit ng mga salitang pagpapala at hindi sumpa? Sama-sama tayong ideklara na mula ngayon, ang lahat ng inihagis laban sa atin, maging sa mga salita o kilos, ay ibabalik sa nagpadala. Mayroon kang kapangyarihang ito. Ano ang nararamdaman mo sa pagkakaalam na ang iyong mga salita ay maaaring magkaroon ng napakalakas na epekto? Handa ka na bang gamitin ang lakas na ito sa iyong buhay? Pumasok tayo sa isang malalim na paksa. Naglaan ka na ba ng panahon upang isipin kung paano ang iyong isipan ay maaaring maging isang larangan ng espiritual na laban? Madalas, ang mga pinakamalaking laban ay hindi nangyayari sa pisikal na antas, kundi sa ating isipan. Naramdaman mo na ba ang tinig sa loob na nagtatangkang magpabagsak sa iyo, na nagtutulak sa iyong pagdududa sa iyong pananampalataya, o kahit magtanong kung talagang kasama ka ng Diyos? Totoo ito at marami sa atin ang humaharap dito araw-araw. Nang simulan kong maunawaan na ang mga iniisip ay parang mga palaso ng kaaway, napagtanto ko na kailangan kong tumayo. Mayroon ka bang ganitong pakiramdam na ang iyong mga sariling pagdududa ay maaaring ilayo ka sa Diyos? Dumaan na ako sa mga sandaling ako'y nagpasya na sumuko sa mga pagdududa at takot. Para bang ang kaaway ay may tuwirang linya sa aking isipan, nagtatanim ng mga buto ng kalituhan at pagkawasak. At naapektuhan ka na ba nito sa anumang paraan?
Mahalagang mapansin na ang mga atake ay kadalasang nakatago sa anyo ng mga karaniwang pag-iisip. Minsan, ito ay isang simpleng hindi ka sapat o hindi ka tutulungan ng Diyos. Ang mga pag-iisip na ito ay maaaring maging bilangguan kung hindi tayo mag-ingat. At narito ang tanong, paano mo hinaharap ang mga negatibong pag-iisip na ito? Sinubukan mo na bang harapin ang mga ito gamit ang salita ng Diyos? Dahil, nang simulan kong gawin ito, may nangyaring kakaiba. Ang mga katotohanan ng Diyos ay nagsimulang palitan ang mga kasinungalingan na sinusubukang itanim ng kaaway sa akin. At kung sa halip na hayaan ang mga pag-iisip na ito na makontrol ka, magpasya kang manalangin ng makapangyarihang panalangin araw-araw, humihiling sa Diyos na i-renew ang iyong isipan. Naisip mo na ba kung paano ito makapagbabago ng iyong pananaw? Kapag tumatawag ka sa Diyos, humihiling ng tulong upang ibalik ang lahat ng kalituhan at masamang pag-iisip, ang kanyang kapayapaan ay nagsisimulang bumuhos sa iyong puso at isipan. Nararamdaman mo ba ang pagbabagong ito? Kaya, ano ang kalagayan ng iyong isipan? Puno ba ito ng mga banal na katotohanan o ng mga kasinungalingan ng kaaway? Tuwing nahuli mong nag-iisip ng negatibo, itanong mo sa iyong sarili, nagmumula ba ito sa Diyos o ito ay isang pagtatangkang ipahamak ako ng kaaway? Ang pagbabagong ito sa pananaw ay maaaring maging nakapagpapalaya. Handa ka bang gawin ang ehersisyong ito ng pagsusuri at pahintulutan ang Diyos na i-renew ang iyong isipan araw-araw? Sa panalangin at paghiling sa Diyos ng kaliwanagan, magsisimula kang mapansin na ang mga kasinungalingan ay nawawala ng lakas. Handa ka bang labanan ang mga pag-iisip na ito at ibalik ang mga ito sa nagpadala? Ang laban ay maaaring maging matindi, ngunit hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo, handang tulungan kang manalo sa espiritual na digmaan sa iyong isipan. Ano ang nararamdaman mo sa kaalaman na mayroon kang ganitong makalangit na tulong sa iyong tabi?